Nabulabog ang auto shop nila Gian noong Biyernes ng hapon, August 15. Pasado alas 4:30 kasi ng hapon, inararo ng isang pampasaherong jeep ang mga sasakyan sa harap ng kanyang shop sa KM4 La Trinidad, Benguet.
Nakaupo ako tapos umuulan. Akala ko kulog lang, yung pala banggaan na. Malakas talaga. As in, wasak nga yung Innova ron eh. Tapos yung kasunod, yung Revo sa gilid, sa harapan, Vios na kulay pula, tapos sa harapan, kulay Innova ulit. Pero bago yun, yung motor muna na NMAX yung tinamaan niya dyan.
Dahil sa insidente, nagdulot ito ng matinding traffic at agad itong itinawag sa mga otoridad.
Start po yan, ma'am, sa doon po sa KM4, mga 4:30 ng hapon. Itong isang jeep na nag-loose po yung preno niya, dahilan para sumalpok doon sa mga nakaparadang motor at saka yung mga sakyan na nag-aantay doon sa mga nag-experience ng heavy traffic papasok. Ito pong driver, naranasan niya na hindi na kumakapit yung preno na nung mga sa KM3 pa na banda. So naisip niya, isasadsad sana sa Estobosa, kaya lang naisip niya na baka tilapon sila dun sa may ilog.
Batay sa inisyal na investigasyon ng Traffic Enforcement Unit ng La Trinidad, dalawang motorsiklo, tatlong AUV at isang sedan ang inararo. Apat namang pasahero ng jeep ang sugatan.
Sa kasalukuyan, nasa ospital pa yung dalawa. Okay naman yung dalawa, na-discharge na kasi may mga minor injuries lang.
Hindi naman nasugatan dito ang driver ng jeep. Hindi na nagsampa ng kaso ang may-ari ng mga sasakyang naararo at laban sa driver ng jeepney at nangako itong babayaran na lang nito ang pinsala at pagpapaospital sa mga biktima. Angel Arquero, RNG News.